Wala kang teardrops dyan, oh. Ah. Wala kang tear. Beans, butter beans, butter beans coffee. <coughs>
Tuwan-tuwa na naman siya. Ano yung nasabi mo?
Milo dinosaur.
Bakit Milo Dinosaur?
Ayan sila. Ewan, masarap daw yun.
Milo Dinosaur. Kahapon pa niya nire-request ito eh. Yung Milo Dinosaur daw. Hindi ko naman alam yung Milo Dinosaur na. Sa, sa talaga. Pero tatry natin.
Ay!
Lagi itong si Milk Tea eh. Dapat pala inano ko.
Madami ako alam.
Nasa isip ko na yung kanina na mag-ano. Nasa isip ko na yan. Ano, basta maano yun. Ma-request ng milk tea. Ay!
Ah.
Ah! Ah! Baba na, dali, order ka na.
Ala.
Dali na.
Pikit ka. Ay!
Ah, ano ka? Dali na. Baba ka na.
Lanta pa. Ah.
Ayan.
Tao po. Ay. Wala ba ako sarado? Ay.
Bukas yan. Ayan na naman siya.
Tao po. Wala, tig sixty-five pala.
Paborito niya kasi talaga yung milk tea na yan. Kahit anong milk tea. Kumbaga, halos lahat ata ng milk teahan dito sa sa lugar namin.
Di, tig sixty-five yun.
Natikman na nito. Ah, gawin natin.
Wala, lahat tig sixty-five.
Hmm. Lahat talaga. Lahat ng milk teahan. Ano pang milk tea ang hindi mo natitikman dito?
Yan lang.
Sa atin? Sa Bongabong?
Wala. Ay, ano? Ano yan? Ko...
Ah, ah.
Coffee tea. Ay, ano yan?
Ano coffee tea?
Yung tipid.
Alin?
Sa labasan. Ay, hindi yung twenty-eight thirty-eight.
Ah. Ah, yun. So, yun na lang ang hindi. Pero, may times na pinuntahan namin yon, kaya lang, eksakto, sarado na. So, baka magtampo ka. Pero, pinuntahan ka namin, kaya lang sakto, sarado na. Yun na. Sige, yun nga.
sixty-five.
Order mo na.
Ilan?
Dalawa.
Uh, may ano ba po?
Ah.
Milo dinosaur.
Milo Dinosaur.
Nangangain yun.
Ano nga nga eh? No? Milo Dinosaur.
Diyan.
Kulang pala yung pera ko, ate. Dagdag eh.
Meron din eh.
<laughs> Magkano yan?
Meron din eh.
Ah, dali na. Pahinging five dyan. Kuha kang five.
Ano sila kami ano ano?
Sarap humigop ng sabaw. Tapos ito namang isa, nagyaya ng <laughs> milk tea. Lamig-lamig na eh. Lagot na naman tayo kay nanay nito. O, ayun na naman tayo nun. Lagot ka kay nanay, ate.
Nag-basketball lang saglit sila.
Lagot ka kay nanay. Sabihin ko,
Ah.
sabihin ko, si Nining, si Nining, iniyakan ako.
Mm-hmm, wala kang teardrops dyan, oh.
<laughs> Sabi niya, si Nining, iniyakan ako kasi kahapon pa daw siya nag-request ng ano, ng milk tea, hindi ko daw inapansin. Ay, umiyak.
Ay.
Ay, sabihin ko kay nanay.
Uy, ang daya. Wala kang tear. Wala kang luha dyan, oh. Kahit isa, di nga namumula, kahit ano.
<laughs> Si Nining, niyaya ako ni Nining. Iniyakan ako kasi kahapon pa daw siya nag-ano ng milk tea. <laughs> Good ka.